After two weeks po, ito na po yung epekto niya. Uh, malaki po yung bunga. So, at marami din. So, good morning. Uh, three months na ngayon ang ating talong. Uh, ninety-one days. Simula nung itinanim natin. Nagtanim tayo is April ten. Ito po yung ating talong ngayon. Uh, ninety-one days, pang fifteen harvest na natin ngayon. So, uh, tansya ko, uh, lalapit ito sa last harvest natin. Last harvest natin is eighty-four kilos yung class A at may B na konti. So, today, uh, expected ko na lalapit ito or susobra pa yata sa last harvest natin, yung fourteenth harvest. So, ito po yung epekto ng ating mga ginamit na pulyar, yung ANAA, Power Grower Combo at saka HEAVY WEIGHT TANDEM. After two weeks po, ito na po yung epekto niya. Uh, malaki po yung bunga. So, at marami din. So, papakita ko sa inyo yung biglang bagsak yung harvest ko nung twelve harvest yata. Kasi di naka pulyar ito. So ngayon, uh, nakapulyar na tayo. Uh, after two weeks, ito na po. Marami na po yung bunga. Ang mga ginamit nating pulyar is Power Grower Combo, ANAA at saka HEAVY WEIGHT TANDEM. Ito po yung epekto ng uh, mga pulyar na yon. Nagka-cluster po sila. Oh. Nabubuo po yung mga uh, bunga. Hindi po nalalaglag. So maganda, maganda yung epekto. So subukan nyo rin para ma-prove ninyo, uh, ma-experience ninyo yung experience ko. Ito, daming bunga oh. Dami-daming bunga talaga. Daming bunga. three months pa lang itong ating ano, talong. So sa three months, ito po yung ating talong. Yung Power Grower Combo mga pala, maganda yun kasi uh, yung component nun is may nitrogen na fourteen percent, phosphorus na twenty-seven percent, at saka potassium na ten percent. At saka yung ANAA na concentrated na ginamit ko dito, yung four hundred percent, maganda yun kasi may rapid effect. Tapos uh, budget lang siya kasi ano, five milliliters lang per sixteen liter of water yung ating uh, gagamitin na ANAA. So ang ano po, uh, matipid siya, matipid. At saka maganda po yung resulta.
Para may rapid effect kasi. At saka yung heavyweight tandem naman, maganda din yung heavyweight tandem kasi mataas din yung potassium content nun para sa pagtuloy ng bunga ng ating mga talong. Yung mga bulaklak, uh, may malalaglag man pero mangilan-ngilan lang. So marami po ang nabubuo. Ito po, may kasunod ito, may kasunod sa taas. Yan, ito, kasunod sa taas, oh. May bulaklak din sa ibabaw. Yung heavyweight tandem naman, ang composition nun is may nitrogen siya na nine percent, may one percent na phosphorus, at sa potassium siya bumawi kasi may forty percent siya doon. So malaki yung potassium content ng uh, heavyweight tandem. So kaya ito ang nagiging resulta ng ating mga talong. Marami pong bulaklak. Every week po ako nag ano uh, pupulyar dito. So subukan nyo rin yung mga ginamit nating pulyar na ANAA four hundred percent, heavyweight tandem at saka power grower combo. May kalabasa tayo dyan. Yan. Itong tanim natin na talong is five hundred hills lang po. At dyan na uh, may ano, uh, mga damo, uh, nag-land prep na tayo dyan. Nag-spray na tayo dyan ng pangdamo kahapon. So by the end of this month, may transplant na naman tayong banati dyan, banati. Ito is Calixto. Calixto ito. So tignan nyo, dami-daming bulaklak oh. Daming bulaklak. Dami talaga. Sa three months. Medyo may edad na rin yung three months ha. Pero kung titingnan natin, dami-daming bunga. Dami-daming bulaklak. So, yun. Subukan nyo yung ating mga ginamit na pulyar. ANAA, four hundred percent. Meron din namang yung basic lang na ANAA. Yung hindi concentrated, maganda din yun. Kaso, uh, marami kang ilalagay kaysa sa concentrated. Yung Power Grower Combo at saka Heavyweight Tandem. Ito ang mga naging resulta ng ating pulyar. Maganda po, maganda. So, yun lang ha. At patuloy akong mag-harvest. At update ko kayo mamaya kung ilang kilo ang ating uh, nakuha. So, that's all, that's all for now kasi makulimlim yung langit oh. Mukhang Uulan yata, pero sana uh, matapos ako mag-harvest kasi ako lang mag-isa sa ating tanim na five hundred hills mag-harvest. So yun lang, uh, update ko kayo mamaya sa uh, ilang kilo ating nakuha. Bye muna. Ito na po lahat yung ating nakuha, uh, eighty-three kilos. Uh, medyo uh, bumaba ng isang kilo compared sa last harvest natin. So kinuha na yung iba kanina. So ito ay about to deliver na rin. So yun lang update. Uh, eighty-three kilos lang po yung ating na-produce sa fifteen harvest natin sa five hundred hills na puno, punong talong. So yun lang. Uh, maraming salamat at good day sa inyong lahat.